Samantala, naramdaman din po ng mga residente ang lindol na tumama sa lalawigan ng Batangas. Sa Denisse Osorio sa detalye live. Denisse.
Ryan, niyanig ng magnitude five point one na lindol ang Calaca, Batangas, pasadong hating gabi kanina. Nakunan ng mga C C T V camera ang malakas na pag-uga ng mga gamit at pader habang lindol sa Batangas, probinsya Cebu, bagsak ang bahay. Kwento rin Rainier, natutulog silang magkapatid nang bigla siyang magising dahil sa pag-uga ng kanyang hinihigaan.
Akong kumalampag. Then pagtingin ko, yung pader namin, ano, yun nga, bumagsak na. And luckily naman, yung pader naman po namin is palabas bumagsak, hindi sa paloob. Kaya, kasi kung sa paloob yun bumagsak, dalawa kaming natutulog ng kuya ko na pwedeng mabagsakan.
Hindi na nakatulog ulit sina Rainier at ang kanyang pamilya sa takot na posibleng bumagsak ulit ang iba pang bahagi ng pader kung sakaling magkaroon ng aftershock.
Yung pader po na bumagsak, may crack din po dahil din po sa dating lindol.
Ayon kay Phivolcs Science Research Specialist Gail Rivera, as of four A M, labing apat na aftershocks pa ang naitala sa Calaca. Ngunit mahihina lamang ang mga ito at hanggang ngayon wala pa rin iniulat na pinsala o nasaktan. Tiniyak din ng Phivolcs na walang tsunami warning. Naitala ang epicenter ng lindol dalawang kilometro hilaga ng Calaca, may lalim na sampung kilometro. Pinakamatindi ang intensity five sa Calaca mismo, habang intensity four ang naramdaman sa Alitagtag, Cuenca at Tagaytay. Ramdam din ito sa iba pang bahagi ng Calabarzon at Metro Manila. Intensity three ang naitala sa Quezon City, Santa Rosa sa Laguna at Puerto Galera, habang intensity two naman sa Makati, Malabon, Bataan, Rizal at Calapan. Instruments kabilang ang intensity four sa Batangas, Cavite, Muntinlupa at Quezon. Uh, Ryan, ayon sa Phivolcs, makikipag-ugnayan sila sa Office of Civil Defense para maimbestigahan kaagad kung directly related ba ang pagbagsak ng, uh, ng pader ni Rainier kagabi doon sa nangyaring lindol. Yan ang pinakahuling balita mula rito sa Phivolcs, Quezon City. Balik sa'yo, Ryan.
Maraming salamat, Denisse Osorio.